Naalala ko pa nung nililigawan pa lamang kita sa dalan tuwing gabi, masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan bukas ng alas 7 sa dating tagpuan, buo ang araw ko. Marinig ko lang ang mga himig mo, hindi ko man alam kung nasan ka. Wala man tayong komunikasyon, maghihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang buhay ko. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Pumuti na di mo nabot ang sahig kahit na di mo na ko marinig, ikaw pa rin buhay ko. Wala ko pa nung pinapangarap pa lamang kita, hahatid, susunduin, kahit mga bituin aking susungkitin. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Kung ang maraming Pasko kahit na di mo nabot ang sahig, kahit na di mo na ko marinig, ikaw pa rin ang buhay ko. Kitang ligawan at haranahin ka lagi Kita ligawan at haranahin ka lagi. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Pumuti man ang mga buhok ko, oh, kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na.